kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona upang makipag-meet sa akin uh, through video call. Uh, sa pag-meeting namin kay Attorney J. Becca uh, Chief of Staff ni Sen Deveros, uh, pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong experience lamang at wala akong uh, binanggit na pananakit, sexual abuse o human trafficking sa aking salaysay. O si Michael Maurilio alias Rene. Uh, hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy at sa the Ministry. Ako po yung witness na Uh, ako po yung witness. Kinawang witness ni Sen. Risa Ontiveros na nakatakip yung muka. Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Uh, binayaran po ako ni Sen. Risa Ontiveros para magtestify laban kay PRRD, VP Sara at kay Pastor Apollo Siki Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nagwitness sa Senado ay ginawa lamang. Ni Sanrisa Risa upang papagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa. Ako po ay dating full-time worker ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Polo Kibuloy. Um, Nakonvert ako noong 2015 at naging full-time noong 2019 kung saan na-assign po ako sa Glory Mountain sa Davao City. Uh, lumabas po ako ng 2021, ngunit nagpaalam po ako ng maayos at pinayagan naman ako ng kingdom dahil may balak po akong uh, bumalik pagkatapos ng ilang taon. Noong January 2024, nag-vlog po ako kasama ang isang ex-full-time na si Lawrence Capuno dahil nagsimula na noon yung unang pagdinig na sasinado sa pangunguna ni San Rizonte tungkol sa mga aligasyon ng sexual abuse at human trafficking na isinampalaban kay Pastor Apolo kibuloy uh, Sa vlog na yun, uh, pinasinungalingan namin yung mga claim ni Blenda Portugal alias Amanda at nung iba pa na pawang kasinungalingan lahat. Uh, nung February 2024, uh, kinontak ako ng isang full time na si Sushir Bandari at inalok na maging witness sa Senate investigation ni Sen. Risa kapalit ng financial assistance pumayag ako dahil sa panahon din yun uh, nangangailangan din ako ng pera uh, binigyan ako ni Sushir ng email ng opisina ni Sen. Uh, upang magpadala ng formal na email kahit anong aking sabihin daw sabi niya, kapag nakipag-usap ako sa kanila, sabihin ko lamang na taga-kingdom ako at lumabas na sa ministry. At idagdag ko daw na sinasaktan ako ni Pastor. So sa aking email, uh, sinabi ko doon na galing ako sa kingdom at lumabas noong 2021. Ilang araw pagkatapos noon, uh, kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona na upang makipag-meet sa akin uh, through video call. Uh, sa pag-meeting namin kay Attorney J. Becamach, uh, Chief of Staff ni Senon De Veros. Uh, pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng Kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong experience lamang at wala akong binanggit na pananakit, sexual abuse, o human trafficking sa aking salaysay. Matapos akong, matapos kong ibigay yung affidavit, muli kaming nag-meet ni Atty. Bekama. Pagkaraan ng dalawang araw, binigyan niya ako ng revised affidavit na naglalaman na ng karagdagang aligasyon ng pananakit ni Pastor na hindi ko naman naranasan o nakita. Kasama rin dito yung maling pahayag na ako daw ay nasa sa Asimene News kahit hindi totoo dahil ako ay nasa Glory Mountain mula 2019 hanggang 2021. Nandun din yung ligasyon na sa di o mano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot si Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganong pangyayari. Pinilit din akong idagdag ang pangalan nila ng Sen. Bongo at Sen. Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera. Pero hindi ko na sila isinama uh, kasi baka umaten sila sa hearing at magtanong at makorner ako. Um, yung pag-appear ko sa Senate ay may reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin at dagdag na 500,000 nang isinama ko si Sarah Duterte at si dating Pangulong Duterte. So, 1 million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February 19, 2024, uh, pinatira ako sa isang kondo kung saan ako ay uh, biniriffing at tinuruan tungkol sa mga dapat na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa. So, sa araw ng hearing, Uh, umiyak ako dahil sa konsensya habang binabasa ko yung script na alam ko naman na hindi totoo hindi totoo at hindi ginawa ni Pastor ng Kingdom pagkatapos ng hearing tinago ako ni Sen Risa sa kanyang condo sa Manila at inutusan na maghanap pa ng ibang pwedeng maging witness kapalit ng pera dahil may mga susunod pang hearing sa buong taon ng 2024 uh, nanirahan ako sa condo ni San Risa. At nung January 2025, lumipat ako pansamantala sa isang safe house kung saan nakasama ko doon sina Mutabato at iba pang mga biktima ng extrajudicial killings. So, sa bawat research o information na aking naibibigay sa Senado, eh, uh, nakatanggap, nakakatanggap ako ng uh, rewards na 12,000 na ibinibigay ni Sen Risa uh, sa pamamagitan ng kanyang staff na si Sir Ryan. So, sa kabilang sa mga na-research ko, nagawa kong research yung inimbentong uh, Angel of Death daw ni, King uh, ng Kingdom na inimbento ni Alias Jackson, si Edward Masayon. Uh, kabilang doon yung na-research ko yung mga member at yung mga general na nag call kay Pastor. Uh, nung August 29, 2024, nag-dinner meeting kami nila Blenda Portugal alias Amanda kasama ang kanyang legal team na si attorney Joanna Paul, Paula Domingo at ng Office of the Special Assistant to the President at si attorney Ian Interina at yung kasama yung abogado ko na si attorney Anshmay Bagudyo sa isang hotel sa Quezon City pinagplanon uh, pinagplano nila kung paano idiin ang kaso ni Pastor at iningan niyo akong mag-file ng kaso. Sabi ni Attorney Domingo na mas maganda mag-focus kami sa human trafficking dahil mahina ang kaso sa sexual abuse. Sabi pa ni Attorney Domingo na matalik siya na kaibigan ni Attorney Pearl Angelica Nada na dating abogado ng kingdom at na dating namuno sa Jose Maria College. Ayon sabi ni Attorney Domingo, uh, sabi sa kanya ni Pearl na umalis na sila sa kingdom at alagaan mo daw si Amanda at siya na ang humawak sa ng kaso laban kay Pastor. Kan kasamang kanyang kapatid ni na si Attorney Lady Jade Canada at si Shishir Bandari sa US na nabanggit ko na kumontak sa akin upang siraan si Pastor. Uh, dagdag pa ni Attorney Domingo na gumagamit sila ng private jet mula kay Sub, uh, Secretary Antonio Lagdameo papuntang Davao para sa kaso ni Alias Amanda dahil sabi ni Attorney Domingo ito ay para sa siguridad nila sapagkat uh, may natatanggap daw silang security threat. Uh, noong mga panoong iyon nagkaroon din kami ng pag-uusap ni Alias Amanda si Brenda Portugal kung saan Tinanong ko siya tungkol sa kalagayan ng kanyang kaso sa sexual abuse at human trafficking. Uh, sinabi niya sa akin na mahina daw talaga yung kaso sa sexual abuse sa Pasig at gusto niya niyang sumuko. Kaya lang may mga nagsusulsul daw sa kanya na ituloy pa rin yung kaso. Nakiusap niya lang siya sa akin na tulungan ko siya maging witness sa kanyang kaso sa human trafficking. At nanghingi pa siya ng ay, sya kung meron daw akong naipon or naitago ng mga patunay sa sexual abuse. So, ipiniliwanag ko sa kanya na wala akong ebidensya dahil hindi ako kasama sa mga pangyayaring iyon dahil lang simula lamang ako bilang full-time noong 2019 at hindi rin ako biktima ni pastor kaya wala akong maibibigay na ebidensya. Tinabi ni alias Amanda na mag-focus na lang ako sa human trafficking at maghanap ng mga ebidensya kung meron pa akong naitatagong informasyon. Sinabi ko sa kanya na maghanap ako ngunit wala talaga akong ebidensya dahil hindi naman talaga totoo ang mga aligasyon. Sabi ni Attorney Domingo na hinahanapan daw nila ng butas upang makasuhan at madisbar si Attorney Israel Torion upang mawala na daw ito dahil sabi niya magaling daw ito. So sa panahon ng uh, KOG stage sa Davao City noong August 24 hanggang September 8, 2024, um, day kami nagmi meeting kasama yung mga staff ni Sen Risa, yung PNP, CIDG, nandun yung US Embassy, yung NBI, ang Department of Justice at yung mga tumiwalag sa kingdom mula sa Amerika na si at Arlene Stone. Pinag-uusapan ang plano kung paano ma-extradite o ma-extraordinary rendition si Pastor sa US at paano pabagsakin ng kingdom. Ang pangunahing pinag-uusapan mga meeting ay ang plano sakaling mahuli si Pastor ay ang plano ay agad siyang extradite sa US at bawiin ang kaso na isinampan ni Alias Amanda upang mapabilis ang extradition ni Pastor kapag siya ay nahuli. Subalit so, hindi ito natuloy dahil sa pag aalala sa US na maaaring manalo si Donald Trump sa panahong iyon na nagdulot ng paghina ng kanilang connection sa gobyerno ng US. So dahil dito uh, nang mahuli si Pastor wala na silang pagkakataon na ma extradite siya. Kaya naman nagutos si Sen Risa Tibero sa amin na labanan ang kaso dito sa Pilipinas laban kay Pastor at sa lahat ng mga administrator ng kingdom upang tuluyan, uh, tuluyang pabagsakin ang kingdom. Ito so, tinatanong kami ng paulit-ulit kung may alam kami tungkol sa isang bunker daw nung panahon ng KOG Sage dahil kapag nahanap daw nila si Pastor, uh, babahan ng pera at may may bahagi kami doon. Ang bunker ang, ang pangunahing hinahanap kaya pinuntahan nila ang lahat ng mga posibleng lugar. Ngunit sa katotohanan, wala talagang bunker sa kingdom, lalo na sa central headquarters. Ang mga updates tungkol sa mga ito ay galing sa uh, kasalukuyang PNP Chief General Nicola Story na siyang nangunguna sa bawat meeting namin at nagtatanong tungkol sa lokasyon ng bunker. Kasama ko rin sa mga meeting na yon si na Edward Masayon alias Jackson na pumasok sa Kingdom Compound na nagkunwa rin pulis dahil siya daw ang nakakaalam kung saan ang bunker. Um, kasagsagay ng sage, ng message sa akin si Fior, na staff ni Risa, na sa pamamagitan ng WhatsApp, na sinabi niya na dapat ko daw uh, tanggalin sa kaso ko si June Andrade dahil isa daw siya sa amin uh, na nagbibigay siya ng mahalagang informasyon so ipinaalam ko sa kanya na ipapasa ko muna ito sa aking abogado pero uh, ngunit isang linggo pagkatapos nun tinanong ulit ako kung may kontak ako sa sa kingdom dahil hindi na raw mahanap si June Andrade hanggang ngayon hindi hindi na siya natanggal sa kasong pinafile sa akin. Nung November 5, 2024, uh, ay karong kami ng meeting kasama si na Undersecretary Nicholas T ng Department of Justice at apat pang prosecutors. Ang naalala ko doon si prosecutor Olivia Torrevillas, si alias Amanda Kanyang mga abogados, attorney Domingo at si Atty. Ian. Tatlong representative from NBI, dalawang lawyer at isang agent. Ang sabi ni Yusek kisamin, uh, bawat isa sa amin na nag-witness sa si Senate uh, investigation na ginawa ni Risa ay may naka-assign ng mga administrator ng kingdom na kakasuhan namin. Meron uh, reward na 1 million pesos kung mag kami ng kaso laban sa kanila upang tuluyan na daw masira at mawala ang kingdom at makuha na nila yung mga ari-arian ni Pastor at ng kingdom. So sa akin, um, naka-assign yung dalawang administrator na si Eleanor Cardona at si Marlon Rosete. Uh, pati na rin yung dalawang key person ng SMNI na si... Christina San Pedro at si Hannah Jane Sancho. May dalawang minister, si Carlo Catiil at si Rico Mandin at coordinators na si Mandin at si Corazon Dupalag. At yung kay Alias Jackson naman, yung nakasayin assign sa kanya, yung mga lalaking administrator, uh, katulad nila uh, Marlon Nakobo, nasalit si Sister Elizabeth Carion. And kay Alias Jerome naman, nakasign sa kanya yung mga administrator ng mga babae na si Nanyang Lizada at si Teresita Dandan. So sa iba't ibang araw na mga meeting namin, kasama ko yung mga dating full-time worker ng kingdom na lumabas dahil sa mga nagawang kasalanan sa loob ng ministry. Don doon si Arlene Stone at Anne Lagerder na parehong sumasali through Zoom mula sa US na tinutulungan sila ng FBI. Uh, si Regina Arevalo naman na siyang scriptwriter ng karamihan ng mga binabasa namin sa Senate hearing. Pati na rin yung mga kasama kong mga fake witness na si um, Tirao alias David, si Edward Masayon alias Jackson, si Jr. Olimba alias Jerome, Si, Rinita, si si, si Hernandez, si Glenda Portugal alias Amanda. At kasama yung chief of staff ng office ni San Risa na si Attorney J. Beckama at yung staff na si Fiona at si Faye. So hanggang sa ngayon, paggawa ko ng affidavit, Patuloy ang surveillance at mga planong raid sa mga ari-arian ng kingdom, kabilang ang mga kingdom light congregation sa iba't ibang bahagi uh, ng Pilipinas yung SMNI building sa Makati yung KOG Central Headquarters sa Davao bukod uh, dito uh, target din yung mga anak ng mga full-time workers bilang mga biktima daw ng human trafficking at child abuse ngayon po ay lumalabas ako upang ilahad ang katotohanan na ang lahat ng ito ay gawa-gawang kaso at plano lamang pabagsakin si pastor at ang buong kingdom ministry at kunin ang kanilang mga ari-arian. Hindi ko na masikmura yung mga ipinapagawa ni San Risa na kasinungalingan at ang pamimilit niya na magsampa ako ng kaso kapalit ng pera. Wala pong ginawang mali si pastor sa akin. Puro kabutihan ang aking naranasan habang nasa loob pa ng kingdom lahat ng ito sinabi ko ay upang ipagtanggol ang katotohanan kahit nakakatakot dahil sa mga malalaking tao yung sangkot pero ito na yung panahon upang tumindig para sa katotohanan at humihingi ako ng tawad sa kingdom family lalo na kay Pastor Apollo Kibuloy sa mga nagawa kong mali at kasinungalingan.